Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Labis nga ang galit ng mama nga nitong si Francis at nitong si Gob nang hindi nga makarating at makasipot ito ngang si Tata sa kanilang family photo shoot. At ngayon ay ito nga ang ikinagagalit ng mama nito ngang si Francis at itong uh, si Gob na ngayon nga ay nagtatampo sila dahil hindi na pagbigyan ang kanilang kagustuhan dahil ito nga ang kanilang family photo shoot. At dito naman ay nauunawaan at naiintindihan nga nitong si Francis yung dahilan nga nitong si Tata kung bakit biglaan na lamang nga siya nga umalis dahil nga sa biglang na aksidente at nasagasaan ang kanyang kapatid, kung kaya't dali-dali nga siyang sumugod sa hospital upang alamin kung ano ang tunay na kondisyon ng kanyang kapatid na ngayon nga ay uh, medyo okay na. At dito nga ay pinuntahan siya nito ngang si Francis sa hospital at dito nga niya nalaman ang totoong dahilan kung kaya't dito nga nang sila ay magkakasalo na sa hapagkainan ay bigla ngang nawala ng gana itong si Gob at ganun din ito ngang mami nitong si Francis. At ngayon ay napahiya at pinagalitan sila sa harap ng kainan at ngayon ay pinuntahan nga nitong si uh, Tata itong si Francis habang nagtatagay at nagpapalamig nga ng kanyang init ng ulo dahil nga sa tinamo at sinabi ng kanyang magulang sa kanya na hindi na naman niya halos matanggap. Ngunit sadyang may mabuting puso itong si Francis at nasabi nga niya kay Tata na kung sakasakali at mangyayari pa uli ang ganong sitwasyon ay sabihin sa kanya ng maaga para malaman niya kung ano ang kanyang gagawin at ano ang kanyang idadahilan at aasikasuhin na rin niya ang hospital bill ng pamilya nga nitong si Tata. Ngunit sinabi nga ni Tata na hindi niya obligasyon yon dahil sila ay may kontrata at nagtatrabaho sa kanya bilang isang kanyang asawa na nagpanggap sa harap nga ng kanyang mami at nitong si Gob nga dahil sa itong ang si Venice ay kamukhang kamukha nga nitong si Tata. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!